May kakilala ka ba nag-crypto? Kumita ng malaki, tapos biglang naubos din? Yung tipong parang may magic. Poof! Tapos wala na. My friend, bago ka maglagay ng kahit isang piso sa crypto, please, pakinggan mo muna to. Hindi kita tinatakot ha, pero sa maling desisyon, pwede kang malugi ng parang na-hold up. Pero ang mas masakit, ikaw mismo ang nag-abot ng pera. Hindi ito hype video. Walang to the moon. Walang easy money. Real talk to para sa mga Pinoy at O F W na gustong magpalago ng pera pero ayaw maging biktima ng hype, scam o sariling pagkakamali. Ano ba talaga ang crypto? Simple explanation. Okay, unahin na natin bago ka malito sa dami ng terms online. Ano ba talaga ang crypto in super simple terms? Ganito po yan. Ang crypto ay digital na pera. Hindi mo mahahawakan, hindi mo maisusuksok sa wallet, hindi mo mahuhulog sa alkansya. Lahat nasa internet. Para siyang GCash pero hindi pag-aari ng GCash. Para siyang pera pero wala sa bangko. Usually, decentralized ito. Ibig sabihin, walang isang gobyerno, walang isang bangko, walang isang gustong magpahaba ng pila ang may kontrol. Hindi tulad ng S S S, Pag-ibig o kahit bank account mo na may isang institusyon na nagbabantay. Sa crypto, community at technology ang nagbabantay. Ang puso ng crypto ay tinatawag na blockchain. Isipin mo to, parang digital notebook na pag may naisulat ka, hindi mo na pwedeng burahin. Walang liquid paper, walang edit-edit, walang palusot na version two. Once na nakalagay na sa page, nandyan na yan forever. At lahat ng tao sa network may kopya ng notebook na yan. Kaya mahirap dayain. May mga legit na gamit ang crypto. Pangbayad, pangpadala, pang-store ng value, pang-invest sa projects. May mga O F W nga na gusto ito kasi mabilis ang transaksyon at minsan mas mura sa remittance. Pero ito ang kailangan mong marinig, mataas ang risk nito. Mas mataas kaysa M P two, mas mataas pa sa digital banks, at mas mataas maging sa stock market. Kung ang M P two ay parang tricycle ride, ang crypto ay parang sumakay ka sa roller coaster na walang seatbelt. Bakit ang daming Pinoy at O F W ang nalulugi sa crypto? Una, FOMO. Fear of missing out. Alam mo yung nag-scroll ka lang sa Facebook o TikTok tapos may lalabas na nag ten x ang pera ko sa crypto. Biglang yayamanin vibes. Pero hindi nila sinasabi yung tatlong coins na nag zero x, as in naglaho. Parang sweldo na hindi mo makita pagdating ng kinsenas. O parang ex mo na hindi nagpaalam. Isang araw andyan, kinabukasan, seen zone forever. Pangalawa, shortcut mindset. Maraming Pinoy at O F W ang pagod na, stressed sa trabaho, homesick pa.
Natural lang na gusto mong makabawi agad. Gusto mo yung shortcut to milyonaryo. Parang isang click lang sa app, tapos biglang may bahay ka na, may kotse, may negosyo. Pero kaibigan, kung ganun kadali yumaman, eh di sana lahat tayo milyonaryo na ngayon. Pangatlo, low entry barrier. Dahil pwede kang magsimula ng five hundred to one thousand pesos, feeling mo full-fledged investor ka na. Uy, may crypto ako. At sa crypto, kahit maliit ang puhunan, malaki ang chance na magiging zero. Hindi porket mura, safe. At dito nagsisimula ang problema. Karamihan pumapasok ng hindi naiintindihan kung gaano kalalim ang mundo ng crypto at kung gaano kalaki ang pwede nilang ikalugi. Para kang tumalon sa dagat nang hindi marunong lumangoy, tapos umaasa ka na lang na hindi ka matatangay ng alon. Ang mga risks in investing in crypto. Risk number one, volatility, the emotional roller coaster. Dito natatalo ang karamihan. Kung sa M P two, sanay ka sa six to seven percent per year, sa crypto, pwede kang plus two hundred percent in a few months. Pwede ka rin maging negative ninety percent bago ka pa makapagmerienda. Imagine this, naglagay ka ng fifty thousand. After a few months, naging one hundred thousand pesos. Ang saya! Nagpa-deliver ka ng milk tea, feeling mo investor of the year. Pero pagbalik mo after three months, yung one hundred thousand pesos mo naging ten thousand pesos na lang. ten thousand. Mas mabilis pa siyang nawala kaysa sa load mo sa GCash. Kaya ang tanong, kaya ba ng puso mo yon? Kaya mo bang matulog ng mahimbing na alam mong pwedeng ma-wipe out ang savings mo habang natutulog ka lang? Kung hindi mo kaya ang ganitong roller coaster, hindi para sa'yo ang crypto. At hindi nakakahiya yon. Mas nakakahiya kung sumugal ka nang hindi mo alam ang laro. Crypto is not for weak hearts and weak stomachs. Ito ang tunay na high risk, high reward. Pero madalas, high risk, no sleep. Risk number two, exchange risk. Digital money changer problem. Karamihan bumibili ng crypto gamit ang mga app o exchanges. Isipin mo sila na parang digital money changer. Convenient, mabilis, one swipe lang. Ayun, may crypto ka na. Pero itong hindi alam ng marami, kapag nahack yung exchange o biglang nagsara yung company o may nagkaaberya sa sistema nila, pwede kang ma-lock out sa sarili mong pera. As in, hindi mo ma-open, hindi mo ma-withdraw, wala kang magagawa. Hindi to tulad ng bangko na may P D I C insurance. Kapag may nangyaring kalokohan sa bank account mo, may protection ka. Sa crypto exchanges, walang guarantee. Walang umaalay sa'yo. Walang, "Sir, ma'am, don't worry, covered po yan." Maraming Pinoy ang napapasigaw ng, "Hala, asan na ang pera ko?" Kasi iniwan nila lahat ng crypto nila sa exchange. Tapos nag-collapse yung kumpanya, nagsara, naglaho, at hanggang ngayon, wala pa rin nababalik. Para kang nagpark ng kotse sa mall, pagbalik mo, building na ang nawala.
Kaya tandaan, sa crypto, hindi sapat na marunong ka lang bumili. Dapat marunong ka rin mag-ingat kung saan mo nilalagay ang pera mo. Kasi minsan, hindi crypto ang problema. Yung platform ang bumibigay. Risk number three, scams, rug pulls, Telegram, or G C traps. Dito madalas nalulugi ang Pinoy, hindi sa mismong Bitcoin o Ethereum, kundi sa fake crypto programs na mukha lang crypto. Pero ang totoo, scam mall pala. Yung mga ads na guaranteed twenty percent monthly, passive income habang natutulog. Sir, investment po ito, hindi scam. Kapag may nagsabi niyan, automatic red flag yan. Tumakbo ka na kahit nakatsinelas ka lang. Kapag recruitment-based ang kita, tipong kailangan mo magpasok ng tao para mas lumaki ang earnings mo, hindi yan investing. Yan ay networking na naka-costume. Crypto theme lang para social pakinggan. Tapos yung bigla ka na lang maa-add sa Telegram group o group chat na hindi mo kilala, tapos sasabihin, "Ma'am, sir, join na, sure profit, limited slots." Kung hindi mo kilala sa personal, huwag mong pagkakatiwalaan ng pera. At yung pinakamalakas na scam line sa lahat, siguradong tubo. Kapag narinig mo yan, huwag ka na mag-isip, scam yan. Sa tunay na investing, lalo na sa crypto, walang guaranteed, ever. Kung walang malinaw na company, walang audited statements, puro screenshot ng income, puro hype, hindi yan opportunity. Yan ay opportunity na mawalan ka ng pera. Risk number four, regulations, the legal blind spot. Risk number four, regulations, at ito yung blind spot ng karamihan. Depende sa bansa, pwedeng magbago ang rules tungkol sa crypto anumang oras. Pwedeng biglang magkaroon ng bans, pwedeng tumaas ang taxes, o biglang kailangan mo na palang mag-submit ng kung ano-anong reports. Kung O F W ka, mas komplikado pa. May sarili ring crypto laws ang bansang pinagtatrabahuhan mo. Yung akala mong simpleng pag-trade mo sa phone mo, pwede palang pumasok sa territory ng legal issue kapag hindi mo nasunod ang rules nila. Gets mo? Hindi lang presyo ng coin ang risk. Nakakatakot, di ba? Parang ang daming pwedeng sumablay. Pero teka, hindi ko sinasabing bawal mag-crypto. Hindi ko sinasabing masama to. Ang tanong lang, handa ka ba talaga? Alam mo ba yung pinapasok mo? O napasubo ka lang dahil nakikita mo sa TikTok? M P two versus digital banks versus crypto. Sa M P two, government-backed. Low risk, bagay sa beginners. Sa digital banks, para sa emergency fund. Madaling i-withdraw at insured pa. Sa crypto, high risk, high volatility, optional lang, pang maliit na bahagi ng portfolio. Kaya kung wala ka pang emergency fund, wala ka pang M P two, tapos crypto agad, parang yung tinatayo mong bahay, bubong muna bago pundasyon. Kahit gaano kaganda ang bubong, babagsak pa rin. Good investment ba ang crypto? Here's my honest answer. So balik tayo sa pinakamahalagang tanong ng lahat.
Good investment ba ang crypto? Ito yung tanong na gustong-gusto ng mga tao, pero bihira ang nagsasabi ng totoong sagot. Ang sagot po is depende. Depende sa sitwasyon mo sa buhay. Depende sa wallet mo. Depende sa tibay ng dibdib mo. Kung ikaw ay walang emergency fund, may utang pa sa credit card o five six, walang ipon at wala pang stable investments tulad ng M P two o kahit basic savings, tapos na ang usapan, hindi pa para sa iyo ang crypto. Walang masama doon. Ibig sabihin lang, inuuna mo muna ang pundasyon bago ang bubong. Pero kung ikaw naman ay may three to six months na emergency fund, may M P two, may bonds o stable investments, may steady income, kapag ganito ka na, pwede ka na mag-invest sa crypto as a high-risk, small portion ng iyong portfolio. Huwag mong gawing main dish ang crypto. Side dish lang yan. Kung gagawin mo siyang ulam, baka sumakit ang tiyan mo. Ang pinaka-safe na rule, limitahan sa five to ten percent maximum. Hindi fifty percent, hindi all-in, hindi bahala na si Batman. At tandaan mo to, paki-engrave sa utak natin, kung masakit mawala yung pera na i-invest mo, huwag ilagay sa crypto. Simple, diretso, walang halong lecture. Recap lang tayo ha. Una, crypto is a high risk and optional, hindi requirement para yumaman. Pangalawa, pundasyon muna. Emergency fund, M P two, stable investments bago pumasok sa crypto. Pangatlo, never invest in something you don't understand. Yung hindi mo pa naiintindihan, dun ka madalas nalulugi. By the way guys, paki-comment naman kung nasubukan mo na mag-invest sa crypto. Success ba o lugi?